Si Mavi nasa 65 kilos. Then ikaw, Faith?
45.
45. Ayan. Parang nandadaya si Faith sa timbang ha. Kasi tumataba na daw siya. Sige nga. Ayan. Ayan. So, sa ham talaga sila dumaan, no? <laughs> So, ayan. Itatry na ni Faith, mga pare ko. So, padjak ka lang, Faith. No need ka na mag-throttle, okay? So, pakita lang natin kung gaano kalakas ang ating pedal assist, no? Ayun. Ayun! Lumakas ba, Faith? <laughs> Ayan. Yan. So, konting padjak lang, lalakas na siya. Malakas ang hatak ng ating vBike Fold, mga pare ko. Ayun, no? Ayos ba siya, Faith and Mavi?
Ayos.
Ayos na ayos siya, mga pare ko. So, kahit napaka-cute tingnan ng ating vBike Fold, pero malakas yan, mga pare ko. So, meron itong 48 volts, 10 Ah na lithium battery, at 400 watts na motor hub. Ayan, thank you, Mavi and Faith. So, that is our vBike Fold, mga pare ko. So, by the way, guys, yung color blue na yan is just a cover ng ating gulong. Ayan.